<laughs> Yung mukha ni Hatter, oh. <laughs> Eh, kawawa, ikaw marunong ka ba dito ka? Dito ka, mag-tiles ka. Huwag mong maliitin yung anak mo. Baka balang araw, huyo ka talaga. Huyo ka, Spraking. Good morning. Bago kami pumunta ng gate two.
Skin coat na greenhouse.
So, dito muna kami pupunta. Bibili muna kami ng limang sakong semento. Tatak Rizal. Kasi may trabaho dun eh. Baka kapusin. Eh, aalis pa naman kami. Ang daming ano, skin coat oh. <laughs> Sprake oh. <laughs> May kargada kami ng semento. I-deliver muna namin bago kami pumunta ng gate two. Guys, nandito na kami sa Kabanto. Ayan oh, andun yung ano, nasa kalagitnaan kasi yung ginagawang bahay. Kaya bago kami aalis pa, marami talaga kaming schedule ngayon ni Sprake. <laughs> Kailangan din talaga namin titingnan to. Up, sa tabi. Sa tabi. Andito na naman kami. Bumiyahe kami, nakaisang salang lang kami kanina doon sa Kiskisan. So, dito na naman kami pupunta. Kailangan lagi namin itong tingnan dahil ilan ba yung nagtrabaho dito? Siyempre, kailangan pa namin kumuha ng pangulam-ulam. At least naka three hundred kami. <laughs> Isang pila, tapos naka dalawang ikutan. O, naka three hundred kami, pambiling ulam. So, ito na. Dito na kami, aray. Andito na naman yung manok ni Boknoy.
Ano dito makakapuloy? Ha?
Ito yung pinto.
Ano siya sila?
Ito yung natapos. Tapos na. Ay, hindi pa. Hindi pa pala yung C R.
Kaya nga kayo hindi binabantayan eh. Para mag-ano yung trabaho nyo eh, ganun din pala gagawin. Eh, tayo, sistema nyo na yan.
Hindi pa tapos. Dito tayo sa kabila.
Asa yung mga susi nito, Andre?
Malagyan daw yan ang number. Hala, si B one.
Ha? Asa yung mga number yan? Eh, ano mo sa susi yan?
Panis na yung kinakain.
Pinahanap ko, binigay ko. Kaya nga, number mo yung mga ano.
Ah! Ano na to, Nay?
Ah!
Asa si Rojem?
Kinuha yung ano?
Ha?
Kinuha yung ano?
Ang abo!
Tawag doon? Hulog.
Sa'yo!
Ang?
Hulog.
Yawa yan, babakos na yan.
Mga ganito, mga galawan na. Ay, di wow. Yeah.
Eh, mga ganyang galawan talaga. San?
Ano dito ma?
Ha?
Sa pinto sarado.
Ay, sa madilim.
Eh ngayon, tapos na ito ngayon eh. Ang unang pagkatay, mahirap.
Na.
Kasi nakalayout pa yun.
Shout out dyan sa mga nag, ano, nagta-tiles.
Eh ngayon, tapos na ngayon yan. Baka sabihin niya, oh, natapos mo ngayon to?
<laughs> Ayan o. Oh. Ang galing na ni Boknoy, oh. Dati, ano lang yan eh. Yung pinipintasan, walang alam.
Laborer, laborer. Laborer, laborer, laborer.
Ngayon, nako. Huyo kayo kay Boknoy.
Yes, sir!
Oh. Oh, tinan mo.
Ah, tapos na.
Kung sino gusto magpagawa dyan, pakyawan yan, kasama niya si Andy.
Bato-bato mga bago. Lalo sa tiles, ganyan.
Magalawan ni Boknoy, oh. Ayan. Shout out sa Busing. Si Busing nito, manonood. Oh.
Sabi, Boss Alex yan.
Si Box Alex.
Hmm.
Nakanatag yung wire sa tubig, idol.
Ito mga kutsara na to.
Tubig.
Oh, pang ano to, pang araw na to, kutsara na to.
Pang ano?
Pang arawan. Ano ito? Parang kay Kyler to eh. Kutsara kay Kyler.
<laughs> Asan pala yung iba mo mga kutsara?
Hmm.
Magpabili ka sana kay ate mo.
Hindi, meron ako dyan. Sabi ko kay Ante. Magpalit muna kami.
Ang ganda ng kulay, oh.
Talaga lang.
Tapos yung kisame, oh, saas. Sana all, grabe.
Talaga lang. Tapos, opa, opahan pala to, no? Kala ko bahay.
Paupahan to. Pwede daw tayo tumira dito na ipag wala pang uupa.
Sa?
<laughs>
Buang na.
Shout out si Busing, ano, si Foreman Ande. Ala.
Foreman! Foreman!
Foreman, Foreman. Wala na, walang mautusan si Rojim. Ay, nako si Rojim, wala na.
Naghanap ng ano yun.
Wala na, lumabas na! Ayan na! <laughs> Ang bata! Ayan si Chucky gumawa ng daanan doon, no? Ipapatabas nga yan eh, Mari pala lahat yan dyan on daanan para malinis daw pagkatapos lahat.
Kay Rojem niya ipatabas. Problema lang kung hakot na si Rojem. Ilang sako na lang yun, Jem? Tatlo na lang? Apat? Mm.
Sino yun?
Sa mga langga, mm, may pupuntahan pa kami. Punta pa kami gito. Maghahakot kami bigas. Ayan. Ay, deliver na namin yung semento. At ito na, bibili muna kami tubig.